Gandang hapon po mga idol. Dito naman po tayo, gawa tayo ng rubber dumper. Ito si idol at pinadala lang dito sa atin. Ayan. Ito nga pala idol, may gawa na akong tatlo. Hindi ko na binidyo na idol para hindi mahaba yung ating video. Ito na lang video natin mga idol. At ng hapon na mga idol, mayroon pa dumating na customer, hindi na natin nagawa. Tara mga idol, hiwain na natin. Asa muna tayo mga idol. Tara mga idol at ano na naman natin ito idol. Hiwain natin yung pinakasukat niya mga idol, para siya ay lapat na lapat. Maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyong walang sawang suporta sa aking video. Ayan. God bless you po sa inyong lahat mga idol. Ito mga idol, rubber dumper, napakarami nagpagawa, kaya lang hindi natin magagawa lahat. Wala idol nakita yung video natin. Eh, hindi naman natin kayang gawin na idol, kaya sabi ko tsimpuhan na lang nila ako pagka ano, tawag na lang sila pagka hindi na tayo palaging busy. Dahil marami pa tayong mga naka-schedule na baklas kabit. Kaya pag masama ang panahon mga idol na malakas ang ulan kasi umaanggi dito sa amin, babaha, hindi ako tumatanggap muna ng schedule. Tinatawagan ko idol yung naka-schedule na malakas ang ulan. So idol, konti na lang. Pasensya nyo na idol ang ating video at medyo maingay mga idol. Tabing kalsada lang kasi tayo mga idol. Kailangan talaga nito idol eh, lapat na lapat yung gawa natin. Malaki pa mga idol. Maya-maya lang bawas nito mga idol para hindi natin biglain ang bawas para talaga siya masikip. Yan, sa mga gusto po nito mga idol sa aking mga ginagawa. Pagpunta nyo po dito, kailangan po dala nyo yung kabitan at saka yung sprocket. Kasi po hindi po ako gumagawa pagka ganito lang yung dala. Kasi po ganitong luma, hindi na natin maano yung butas nito kasi malaki ang butas nito kahit bago pa bilhin nyo. May alog antimano, kaya kailangan talaga mga idol sprocket ang dalhin. Yan, tulad nito para maganda ang sukat nito. Kunting-kunti na lang mga idol.
Tapos ito idol, butasan na naman natin. So mga idol, talagang pagdala nyo to, talagang lapat na lapat yan mga idol. Yan mga idol at ating butasan. Yan mga idol. Ayan siya. Ito na mga idol. Butasan na natin. Siya na kaya idol at medyo patugtog yung ating kapitbahay. Kailangan nga pala niya mga idol, sentro-sentro yung butas natin. Para pagkabit mga idol eh, hindi tayo mahirapan. Siya mga idol, kakaltasin pa natin to. Ano mga idol? Pangalawa. At nang makita nyo na mga idol ang ating finished product. Siya mga idol. Ito na mga idol at kaltasin na natin ito mga idol. Siya. Subok natin mga idol kung kasya na dito. Malaki masyado mga idol yung ano. Bawasan pa natin idol yung pinakabutas niya. So mga idol at malapit na idol. Tanggalan natin ito mga idol ng ano. Dito lang sa side na ito mga idol dahil yung kabitan hindi pantay. Nakagawa na pala tayo mga idol ng dalawa. Siya mga idol. At ito na lang last isa mga idol. Ito.
Mga idol, ganito trabaho maano. Kumbaga, matrabaho tong ganitong rubber dumper. Kailangan dandahan to mga idol kasi delikado yung ating kamay. Mga idol, tatanggalan ko lang ano yan. Mga idol. Kabila naman mga idol. Kailangan talaga dito idol eh. Tiyaga talaga idol. Para makabuo tayo idol ng rubber dumper. Ito na mga idol, at malapit na tayo matapos mga idol. At tanggalan na natin ulit ito mga idol para lumapat. Yan mga idol. Kaya tinatanggalan natin yung mga idol, yung dito niya oh, paublong. Yan mga idol, at ikabit na natin ang sprocket. Ito na siya mga idol. Yan. Kung nagustuhan nyo naman po mga idol ang ating video, pakishare naman po at pakipollow na rin. Samahan nyo na rin po ng like mga idol. Ito na mga idol, kabit na natin. Ito na idol, kabit na natin. Basahin na natin mga idol ng tubig para madali siya ikabit. Ayan siya mga idol. Oh. Saka paluin natin kunti sa baso mga idol. Yan. Ito idol, para ito, pag hinigpitan pa to idol, kasi kinapalan ko kunti yung guma. Pag hinigpitan pa to idol, lalapat to, papantay pa dito. Kaya wala talagang alog yan mga idol. Sulit ang ating customer dyan idol. Kaya ang daming gusto magpagawa nito mga idol. Pumunta kanina, kaya lang hindi natin magawa dahil marami pa tayong gagawin mga idol. Yan. Yan lamang po mga idol. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless you po ulit. Yan. Bye bye mga idol.